Pagkatapos ng video na ito, meron ka ng idea paano ba magluto ng KantoStyleFriedChicken na pwedeng pang-business. Kaya kasosyo, tara, negosyo! Welcome to our first episode of WaisBusiness, na kung saan mag-aaral po tayo ng iba't ibang mga bagay-bagay na pwedeng pangnegosyo, pwedeng-pwedeng pagkakitaan. At ang topic natin for today ay KantoStyleFriedChicken. For this episode po, ano, hahatiin po na siya into four parts. The first part is, paano ba ang basic recipe ng KantoStyleFriedChicken, at the same time yung gravy. For the part two, pag-aaral natin paano mag-food cost and at the same time, magkano ba ang pricing. For the part three, pag-aaral natin paano ba mag-present, at the same time, magkano ba ang posibleng puhunan or capital. And for the part four, yun, mag-Q and A po tayo. Now for this video po, no, hatiin din po na siya into four parts. The first part is premixes. Second part is brining and marination. Third part is coating and cooking. And for the fourth part is yung pagluluto po natin ng gravy. Although disclaimer lang po, ano, ang pag-aaralan po natin for today's video is yung pinaka-basic lang na recipe ng KantoStyleFriedChicken. Actually, marami pong nagbebenta ng kanilang recipe online and we respect their hustle for the reason, naglaan din naman po sila ng kanilang oras and effort para mabuo yung kanilang recipe. Now, kung nagpapabayad po sila, okay lang po yun. But at the same time, on our part, i-check din po natin ano, pag-background check po tayo para naman po iwas po sa scam. Now, having said everything, tara, simulan natin. So for the premix po, ano, actually dalawa lang naman po ang kinakailangan natin premix for KantoStyleFriedChicken. First is yung seasoning mix, spice mix, flavor mix, or whatever you wanna call it. Pangalawa po is yung breading mix po natin. So for our spice mix po, ang gagamitin po natin is magic salt, M S G, alam niyo na po yan. Chicken powder or chicken seasoning, then garlic powder, tapos this one is the onion powder, black pepper or white pepper, basta po pepper. Ang importante po dyan is dapat po siya pino. And then curry for the aromatics at the same time para mas golden brown po yung render po natin. Ano. Now, I'm sure most of you uses this. Ito. Now, ito naman po, wala rin naman pong problema if you're going to use this. Pero if you're going to read po kasi yung ingredients niya sa likod, basahin po natin ha. Iodized salt, flavor enhancers, monosodium glutamate, M S G, sugar, garlic, garlic powder, chicken fat, onion, Tapos, savory seasoning spices. Spices. And then, nature identical flavor, iron, chicken meat. Oh, ito po, basahin po natin yung likod nito. Ah. Ingredients. Iodized salt, flavor enhancers, monosodium glutamate, monosodium glutamate, tapos, sugar, garlic, spices such as onion, black pepper, tapos meat flavors or chicken fat, chicken extract, seasoning. So in a sense po, ano, uh, wala rin naman pong problema if you're going to use this. But the, the thing here is that since timplado na po kasi siya, mas mahal po siya lumalabas. Whereas kung gagawa po tayo from scratch, mas makatipid po tayo. At the same time, mas marami po ang pwede nating magawa. So, yun. Yun lang po ang ano natin, uh, ingredients natin for the spice mix. Tapos, tara, paghaluin na po natin. So, dito po ano, meron po tayong lagayan. Tapos dito po natin ilalagay lahat ng mga ingredients po natin for spice mix. Now, importante po, whenever you're going to store this, dapat po ang lagay niyo po is tuyo. And at the same time, pag isusstore niyo po siya, dapat nasa dry place. Para po hindi po siya magbubuo. Kasi ang kalaban po actually ng powder is moisture. So once na na-expose po sila sa moisture, doon, magbubuo po sila. Hindi po yun okay. So yun, tara, lagay na po natin. Hindi ko na po pinapakita yung brand, no? Kasi hindi naman po tayo sponsored eh. So, baka naman. Yan, paghalu-haluin lang po natin sila. Kakasya kaya dito? Yun, nagkasya naman. <laughs> Akala ko po hindi po siya magkakasya eh. Ayan, nailagay na po natin siya lahat. Now, ang gawin na po natin is paghahalo-haluin na po natin ito. Now, kung marami pong gagamit, gagawin ninyo, no? Uh, pwede-pwede mas malaking lagayan. Tapos, gamit na lang din po kayo ng whisk para po panghalo. Or pwede-pwede yung mga tinidor or kutsara. Bahala na po kayo. Basta importante, ma-mix well po natin sila. Ako po, isi-shake ko na lang siya. Yun, pwede na. Now, kung gusto niyo po ng ano, no, uh, magdagdag pa po ng other spice, marami pong options dyan. Say for example, paprika. If you want a reddish na render po ng chicken natin, kapag ka prito, maganda po paprika. At the same time, tulong na lang din po siya sa flavoring. Same goes with cayenne. Okay din po yan. So if you want golden brown din naman po, ano, pwedeng pwede rin po yung mga turmeric o kaya yung mga cheese powder. Tapos dagdag flavor na rin po sila actually. So yan, maganda pong i-add yan sa spice mix nyo. But for now, since this is just a basic recipe, okay na po ito for me.
Meron na tayong spice mix. Now for the breading mix naman po, ano, gagamit po tayo dito ng all-purpose flour, at the same time yung cornstarch natin. Now, ang magiging ratio po natin dito is four is to one. So say for example, mag, pag naglagay po kayo ng four cups of all-purpose flour, maglalagay po tayo ng one cup of cornstarch. Or another example is, kung maglalagay po tayo ng one kilogram of A P F or all-purpose flour, maglalagay po tayo dito ng two hundred fifty grams of cornstarch. So tara, lagay tayo. So mas okay po no, if gagamit po tayo ng weighing scale para po at least maging accurate po tayo sa measurements po natin, especially sa paggawa ng recipe. Now, hindi naman po natin kinakailangan sobra-sobra tayong accurate naman pag nagluluto na or on the process na. Pero mas importante po kasi, especially right now, what we're doing po kasi is R and D. Para po at least kapag gumagawa po tayo ng recipe natin or ng, yun, ng menu po natin, alam po natin kung ilang grams po. And at the same time, importante rin po yan, especially kapag uh, magfo-food cost na po tayo. So, ayun, naglagay na po ako dito ng all-purpose flour. Now, maglalagay na po tayo ngayon ng two hundred fifty grams of cornstarch. Tara, lagay tayo. So, ayun po, no, nakapaglagay na po tayo ng two hundred fifty grams of cornstarch dito po sa ating breading mix. Now, hahaluin na lang natin po siya using the whisk. Now, kapag nahalo na po natin siya na maigi, no, dito po kasi, di ba, naglagay po tayo dito ng one kilogram of all-purpose flour, tapos two hundred fifty grams of cornstarch. Now, ang kakailangan po kasi natin dito is one kilogram lang dahil sa recipe po natin, for every one kilogram of a mixture ng A P F and cornstarch, maglalagay po tayo ng dalawang scoop or dalawang tablespoon po ng spice mix natin. So tara, bawasan po muna natin, gawin natin siyang one kilogram. So yun po, no, nabawasan na po natin. So this is exactly, uh, one kilogram of, uh, cornstarch and all-purpose flour na po. Now, maglalagay na po tayong spice mix. Again, for every one kilogram of this mixture po, maglagay po tayo ng dalawa, dalawang tablespoon. Bango. Ayan, tapos haluin na lang po natin siya ulit. Now, ito po no, kahit dalawang tablespoon lang po ito, napaka-potent na po nito. So, in a sense, pwedeng-pwede na po talaga ito para gamitin natin for our basic recipe ng KantoStyleFriedChicken. Haluin na po natin siya na maigi. You know, grabe po yung aroma ng curry. Bango. So, ayun po no, napaghalo na po natin yung ating breading mix. Now, we already have a spice mix or flavor mix and a breading mix. Ito lang po yung dalawang premix na kailangan po natin sa ating KantoStyleFriedChicken. Now, pag-usapan po natin mga kasosyo, bakit nga po ba importante ang premix? Well, for one, nakakasave po actually ito ng time dahil uh, instead of you, di ba kunwari, nasa on the process na po kayo ng negosyo, nagpaproseso na po kayo ng manok. Hindi na po okay na Kada spices or kung ano man, igagrams-grams, I mean, i-measure-measure nyo pa po, di ba? So, kumbaga, mas okay po na at least kung meron na po kayong spice mix, oh, sa recipe ko, ang spice mix ko, dalawang tablespoon. Alam nyo na po agad, lagay-lagay na lang po kayo. Hindi na po kayo nag-weigh or hindi na po kayo nag-measure-measure pa. So in a sense, at least nakakasave po kayo ng time ano, sa proseso and mas napapadali. Tapos, imagine nyo na lang po ito, no, mga kasosyo, kung sakali man nag-expand kayo one day, di ba? Actually, maganda po magkaroon kayo ng premix para po at least maka, yung mga tauhan nyo po, di ba? Makakapag-save din po sila ng oras sa proseso. At the same time, kung meron po kayo secret recipe, hindi po yan malalaman ng tao dahil darating po yan sa store or kung ano mang branch po ninyo nang nakapack na po siya. And may instruction na doon. Say for example, o ito, for every one kilogram of chicken, maglagay kayo dit ng dalawang tablespoon ng spice mix. Something like that. So, ganun po, ano, ideally, dapat po, uh, ugaliin po natin gumawa ng premix para naman po kung sakali nandun na po tayo sa pagpoproseso, mas mapapaikli po natin yung oras, mas mapapadali natin yung proseso. So, that's it. Meron na po tayong breading mix, meron na po tayong spice mix. Now, dako na po tayo sa marination and brining. So, dako na po tayo sa brining and marination po, ano. So, I have this chicken. Ang estimated weight po nito is one kilogram. Para lang po for R and D purposes. Pero typically po sa mga KantoStyle Fried Chicken, okay na po yung like one point one to one point three. And nakat ko po ito ng fourteen cuts, excluding or hindi pa po kasama yung leeg. So, good as fifteen pieces po ito. Now, ideally, whenever you're processing chicken po kasi, dapat po malamig po siya. For the reason, the moment po kasi na umabot po ito ng room temperature, dumadami po yung bacteria. Mas mabilis po dumami yung bacteria. So ideally, dapat may lamig pa po siya. Kumbaga, from planta hanggang papunta po sa inyo, dapat malamig pa rin po yung manok po ninyo. So ngayon po, ano, ang procedure po natin for marination and brining, for every one kilogram of chicken, maglalagay po tayo ng one tablespoon ng ating spice mix or flavor mix. Tapos po, ang salt naman po for brining, nakadepende po yan sa dami naman po ng tubig natin. So for every one liter of water po, ideally one tablespoon of salt. Pero sa inyo po yun, no? Feel free to adjust na lang din po. Depende po sa kung ano po yung okay po sa inyo. So tara, gawin natin. Ito po ang pampalasa po natin, no? Sobrang potent ito po. Sobrang bisa na po nito na pampalasa para sa one kilogram of chicken. Kahit isang tablespoon lang. Sobrang malasa na po yan. So ang gamit ko po dito is iodized salt po. Ano? Pwede, pwede lang po kahit ano pong salt. Although, alam ko po mas maalat po ang rock salt. So, bahala na po kayo mag-adjust kung sakali man. one tablespoon pa rin po. Now, ang next po natin gagawin is masahin po natin siya ng banayad. Huwag po tayo masyadong marahas po kapag naghahalo po tayo ng manok for the reason, yung balat po kasi yan sobrang sensitive, lalo po sa breast part. Posible po magkalasa yan. So, dapat po banayad lang po tayo kapag mag-mix. Tara, gawin natin.
Now, feel free po no, to adjust na lang po if ever yung recipe natin. Kasi at the end of the day, ang pinaka-aim lang naman po natin dito is at least ipakita po yung procedure kung paano. Now, kung meron pong mga nagtitinda na po talaga dyan ng manok and all, pwede, pwede po kayo mag-comment if ever meron po kayong mga detalye na gustong idagdag or gusto pong i-correct sa aking procedure. Para at least po, di ba, nagkakaroon po tayo ng magandang interaction with the community to at least man lang mag-encourage or mag-promote po ng business para sa ating mga kababayang Pilipino. So yun, that's it. At least for me, okay na po ito, no? Mukhang halong-halo na po yung, yung spice na nilagay po natin. Now, kapag nahalo na po natin na maayos yung ating manok, no? Ang next na po natin gagawin is maglalagay po tayo ng tubig at yelo. Sobrang importante ito para po mapanatili natin na tulog po yung mga bakterya para hindi po siya madaling masira even po sa pagmamarinate po natin. So tara, gawin po natin. So yan po, no? Tapos na po natin siyang malagyan ng tubig at ng yelo. Now, importante po, again, uulitin ko po, for storage, importante po dapat malamig po yung manok. For the reason, para po maiwasan po yung pagdami ng bakterya. Nalagyan na po natin siya ng tubig at ng yelo. And then, ang gagawin na po natin next is ilagay na po natin siya sa ref. Tara! Yun mga kasosyo, nababad na po natin siya. I think almost twenty-four hours pa nga po. Usually six to twelve hours, okay na po yun. Pero ito, medyo natagalan po tayo bago natin siya ilabas sa ref. So check po natin. Yun, walang amoy. Nice. Nung pinasok po natin ito, no, mga kasosyo, itong chicken, actually, hindi siya totally defrosted. Medyo meron po siyang, uh, matigas pa siya sa loob, kung nag-yellow pa. Tapos, ngayon, check natin ah. Yan. Okay na po siya. Malambot. Tapos, naglagay po tayo dito ng five hundred milliliters of water. Tapos, five hundred milliliters din, pero in ice form. Tapos ngayon, pag makita nyo po, natunaw na po siya. So, meaning, nag-equalize na po yung temperature. Tapos makikita nyo rin po dito, no, dumumi yung kulay niya. Kumbaga parang lumabas na po most likely yung dugo-dugo po sa loob nito. And yun po yung importansya kung bakit po tayo nagba-brining and marination. So yun, i-transfer na po natin siya, no? Yun. So ito po, no, mga kasosyo, itatapon na po natin ito. Hindi na po natin ito gagamitin for the reason, good as hazardous na po ito. Posible po na kapag ginamit pa po natin ito ulit, uh, mas dadami pa po yung bacteria kung sakali. Mapapanis lang po yung manok natin. So ito po, tapon na po natin to. So mga kasosyo, no, since ang recipe po natin dito is for every one liter of water is one tablespoon of salt, hindi na po natin ito kinakailangan banlawan pa. Kasi meron pong iba, binabanlawan pa nila dahil most likely ang dami po nilang nilagay na salt for the sake of brining. Pero ito po, okay na okay na po ito. Saktong-sakto na po yung timpla nito. And ready ready na po to for cooking. So tara, coating and cooking na po tayo.
So for the coating and cooking mga kasosyo, no, actually marami pong paraan ng pag-coat ng ating manok. Nandyan yung dry method, wet method, wet dry, dry wet dry. Actually meron pa nga pong ano, wet dry wet. Pero magfo-focus po tayo sa wet dry method. Ang ratio po natin for our wet dry is for every one cup of our breading mix, maglalagay po tayo ng two cups of water. So ideally po kasi dapat kapag mag-wet dry po tayo, hindi po siya yung sobrang labnaw and at the same time, hindi rin po siya yung sobrang lapot. So tara, gawin natin. So nakapaglagay na po tayo no, ng one cup of breading mix and two cups of water. Now haluin na lang po natin. So mga kasosyo, no, okay lang din naman kung gusto nyo pa pong mas malapot pa po dito. Pwede pwedeng one is to one na ratio. Like, like for every one cup of breading mix is one cup of water. Actually, may iba nga po. For every one cup of breading mix, half cup naman po yung tubig nila. Medyo malapot na po yun. Pero sa atin po kasi, yung good enough lang po talaga na consistency. Good enough lang po ito na ma-coat lang po ng mabasa lang po yung chicken po natin. Tapos lalagay pa naman po natin siya sa dry mixture po natin. So tara, gawin na po natin. So yun po no, naglagay na po tayo ng ating manok from our wet mixture papunta po dito sa ating dry mixture. Now, ang gagawin po natin is hahaluin naman na po natin siya sa dry mixture. Ang technique po dito mga kasosyo para mas maganda po yung pagkaka-flaky niya is that uh, haluin natin, tapos i-coat lang po natin na at least ideally lahat po malagyan. Tapos ang gawin po natin, i-press po natin siya. Tapos pagka-press po, pagpag. Tapos ilalagay lang po natin siya sa tray, no? So yun po, nag-prepare lang po muna tayo ng tingin po natin kakasya po sa kawali natin. Ideally po kasi no, mga kasosyo, huwag po tayo mag-overcrowd. Kung ilan lang po yung kaya po ng kawali natin, yun lang din po ang ipiprepare po natin na batch. So tara, prito na po tayo. So pagpiprito po ano, mga kasosyo, ang gamit ko po dito is palm oil. So actually, typical naman po na either palm oil or coconut oil ang gagamitin. It's just that ang coconut oil medyo mabula kapag nagprito po tayo. So ang gamit ko po dito is palm oil. So yan, uh, kapag mag-ano po kayo, kapag maglalagay po kayo ng mantika sa inyong kawali, huwag niyo din po siyang punuin, ano? Importante po kasi mga kasosyo na magbigay po kayo ng allowance kung sakali mang bumula po siya. So yun. So ideally mga kasosyo, no, kapag magpiprito din po kayo, dapat po meron po kayong thermometer. Now, ang init po ng mantika na dapat po sa pagpiprito is around three hundred to three hundred fifty Fahrenheit or one hundred fifty to one hundred seventy-five degrees Celsius. So dito po kasi mga kasosyo, wala pong thermometer. Pero para po ma-check natin yung init ng mantika kahit wala po tayong thermometer, gamit po tayo ng chopstick. Or kung meron po kayong mga pansandok na gawa sa wood, okay na rin po yun. Tapos kapag nilublob niyo po siya sa mantika, kapag hindi pa po siya bumula, ibig sabihin hindi pa po siya ready para prituan. Now kapag bumula na po ito, ibig sabihin okay na po ito para lagyan po natin ng ano, ng manok. So antayin lang po natin. Yan, I think okay na po itong oil po natin. Uh, naglagay po ako ng chopstick. Yan, bumubula na po siya. So tara, lagay na po tayo. Ang paglagay po, no, papalabas para hindi po kayo mapaso. Yun. Ang ganda po ng ano, ng bula. Now, first two minutes po, no, wag po muna siyang gagalawin kasi importante yung first two minutes dahil yun po yung nagsiset po ng texture ng balat niya. So, dapat iwan lang po muna siya for, for the first two minutes. Wag po muna siyang galawin. So, set po tayo around eleven to thirty minutes, pero twelve minutes na lang po para sure. Now, meron po ako dito yung gamit na uh, dalawang pangsala. Ideally po, ito po, mas malaki po yung mesh niya or yung net niya. Tapos ito po, mas pino po yung mesh nito. Ito, ang gamit po nito, ito po yung gagamitin natin pangsala. Tapos ito naman po yung gagamitin po natin na pangsala naman dun sa mga breading sa oil. Kasi ideally po, kapag nagpiprito po kayo ng manok, after po ng isang batch, salain po natin dahil yung mga crumbs or yung dry mixture natin na napunta doon sa loob po ng mantika, nasusunog po kasi yun. Now kapag nasunog po yun, mas lalo po itim yung mantika natin. So sa next batch po na luto po natin, baka madali na pong masunog yung manok, eh hindi pa rin po luto yung loob. So yun po iniwasan natin. So every after po ng prito po natin per batch, magsala po tayo ng mantika. Ito po yung gagamitin natin. Marami po itong size ha. Ito po yung meron po kasi sa akin, <laughs> mas maliit lang. So, ayun. Antayin lang po natin. So yun po, naka two minutes na po. Pwede pwede na po natin itong haluin. Ideally po, halu-haluin niyo po siya, no? Uh, para po pagpantay po yung kulay ng balat po natin. Tignan niyo po yung texture nito, mga kasosyo. Ganda. Now, mga kasosyo, no, ideally, matuto po tayo dapat mag-control ng apoy. Hindi po sa lahat ng eleven to twelve minutes is nasa high heat. Dapat po, babaan din po natin siya. Pag umabot na po sa like five minutes, babaan na po natin siya from high heat to medium, something like that. Although, iba-iba po kasi ang mga kalan po eh. So, dapat po matuto tayo mag-control ng apoy.
Grabe ang bango mga kasosyo. Yung aroma ng curry. Ayan po, nag five minutes na po. So, bawasan na po natin apoy. Pero wag na po yung sobra-sobrang mahina apoy po, no? Ma, basta gitna po ng mga high heat to medium heat. Para consistent lang po yung temperature. So yun po mga kasosyo, tapos po yung twelve minutes. Iahon na po natin siya. Now mga kasosyo, no, kapag unang prito nyo po, typical naman po na medyo mas lighter po yung kulay niya. For the reason, bago pa lang po kasi mantika. Now, yung iba po ang ginagawa po nila, ang ratio po nila mantika sa unang prito, for every, sabihin natin for every three cups of uh, new oil or bagong oil, uh, naglagay po sila ng one cup used oil. Ito po kasi since bago po yung mantika na gamit natin, medyo golden brown po siya. Tara, prituin pa po natin yung iba. So yun po no mga kasosyo, kapag naglagay po kayo ng manok, i-coat nyo po muna siya. Sabay press po ng konti para po mag-pack yung dry mixture. Tapos pagpagin po natin. Yun po yung nagko-cause po ng texture niya na flaky. So yun po mga kasosyo, tapos na po tayo magluto ng fried chicken. Check nyo na lang. Kita niyo po yung texture? Ganda. Flaky. So ngayon tapos na po tayo sa chicken. Ang next na po natin gagawin, yung gravy natin. Tara, gawa na po tayo. So for gravy po, no, napaka-basic lang po ng recipe natin. Ang recipe po natin is for every one liter of water, gagamit po tayo ng isang beef cubes. Pwede pwede naman pong chicken cubes, pero beef cubes, mas okay po para sa akin kasi iba po yung lasa. Mas malalim, mas deep. Tapos, gamit po tayo ng half cup po ng breading mix po natin. Half cup lang. Tapos, ito po, two tablespoons of toyo. Tapos, ito po, half cup lang din po ng used oil po natin. Yes, we can use the used oil po since nandyan na po yung flavor nung pinagprituan po natin ng manok. Pero kung gusto niyo naman po, pwede pwede naman po yung butter. Wala rin pong problema. Ito po kasi, ito po yung pinaka-cheapest and but at the same time, okay pa rin po siya na recipe. So tara, gawin na po natin. So, ang pinakauna natin gagawin mga kasosyo is igigisa po natin yung half cup natin ng breading mix dito po sa used oil. Tapos antayin lang po natin siya na at least mag-brown para meron siyang kulay. Ayun po, so kapag nagkulay na po siya ng, ng ganyan, na medyo dark brown na po siya, not really dark brown, okay na po yan. Set aside lang po muna rin siya.
Now, next po natin gagawin is magpapakulo po tayo ng tubig. one liter of water po. So napaglagay na po ako ng one liter of water po dito. Now, ang gagawin po natin, iboboil lang po natin siya. Now, habang nagbo-boil po tayo ng water, no, lagay na po natin yung beef cubes. Yan, halo-haloin lang po natin. Antayin na lang po natin mag-boil ito. Saka na po natin ilalagay itong ginisa natin or prinito nating ano, breading mix. Ito po pala, no, not necessarily boiled po pala yung tubig natin. Ang importante po, medyo konting simmer. Saka na po natin ilalagay itong ginisang breading mix. Tapos continuous lang po mixing natin. So just make sure lang po, no, na dapat wala pong buo-buo. Dapat po uh, haluin po natin siya na maayos para po yung consistency niya is liquidy po talaga. Tapos wala pong buo-buo. Haluin lang po natin siya na maayos. Right now, ito na po yung kulay niya and consistency niya. Now, kung kulang pa po sa inyo yung lapot, okay lang po. Painitin niyo lang po siya. Basta under low fire na lang po ah. Huwag pong masyadong mainit kasi baka masunog na po ito. Ito na po yung current na kulay niya. Now, kung kulang pa po sa inyo yan, maglagay na lang po kayo ng toyo. So, yun po, no, kapag bumubula-bula na po siya ng konti, nagbo-boil na po siya, pwede na po yun. Pwede na po natin patayin yung apoy. So that's it mga kasosyo. Meron na po kayong Kanto-Style Fried Chicken, meron na rin po kayong gravy. Now, ito po yung pinaka-basic recipe and you can actually change this. For the reason, ini-encourage po namin na ang bawat mga negosyante po, especially ng fried chicken, is meron po silang kanya-kanyang parang signature na lasa, kumbaga. Kumbaga, part na rin po kasi ng branding ng ating negosyo. Ang aim lang din naman po natin dito sa video na ito is to at least show the basic recipe at the same time, paano ba yung procedure ng paggawa. Now, kung meron man po akong mga detalye na nakaligtaan or tingin nyo po mali or kung ano man, comment down below na lang po para naman po at least magkaroon po tayong discussion. Now, kung meron din po kayong mga tanong, no, feel free to comment na lang din po para po masagot po natin, especially sa Q and A. Now, kung okay po yung tanong, ipopost din po natin siya sa part four po ng ating episode na to. Now, kung gusto niyo po malaman kung magkano po ang food cost and at the same time, paano ba natin or magkano ba lang siya pepresyohan, then kita-kits po tayo sa part two. So, yun, at least hopefully meron po kayong natutunan sa video na ito and sana po magamit niyo po siya or may apply niyo siya or mas ma-improve niyo pa po siya sa inyong negosyo. Kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, no, na most likely bago pa naman po kayo dahil Technically, ito po yung first video po natin. Then, please consider subscribing to our YouTube channel and you can also like and follow our Facebook page at WaisPare. Hit that notification bell na lang din po, no, para naman po updated kayo sa lahat ng aming videos and contents na pwedeng-pwede nyo kapulutan ng aral. So, hanggang sa muli mga kasosyo, ako nga po pala ulit si Lax Antonio, your WaisPare nagsabing sa pagnenegosyo, maging wise para umasenso. Chicken pare. May sinaing. Chicken.